Alam mo na, umiyak. Alam mo, ayaw mag-pumilit na magpamilya.
Ano bago mo?
Kahit na kita.
Hindi, pag sinabi niya yak, kanino kaya nababagay yung salita niya?
Sa'yo.
Gagawin pa ako. Ayo.
Sabi ko, tanga na yak. Ultimo,
Puro ka ganyan, baka mami, hindi ka mapagsalita.
bilang lang ang babae, pero putang ina, pati ultimo bading niya, pumapatol sa akin, sa'yo pa kaya, putang ina.
Uy, inamin, inamin!
No, si Ramsey, no? Si Ramsey! Oy!
Inamin!
Sino pumatol sa'yo?
Inamin, si Ramsey!
Nung retreat eh.
Tanga na, ultimo kabayo nga, yung pumatol sa'yo, tanga ng mukha mo, yak eh.
Dumulas, dumulas. Walang narinig, walang narinig.
Yan ang masarap. Pinaghihiraman.
<laughs>
Nobela.
Nakainom ka rin ba?
Umihi ang puso ko.
Nakasting ka ata eh.
Katapusan ko na. Ayaw na. Plastic na ako. Huwag muna. Tara nga.
Tara.
Gising tayo. Mamoy yung mga pinakamalapit sa sting.
Tara, lakad tayo.
Kaya na tinatanong ko malapit sa amin, wala sting.
Ayun no, 30 minutes na match. Di ba?
Arnold.
Ayoko niya, wala na akong pera.
Hindi, ito si Cleon sa ikaw. 30 minutes match.
Ayoko na si... Ano? Bilis naman, lalampalampa naman sa akin, mabagal maglakad.
Paano mag ano? Paano mag-ring?
Ayoko. Lalo pa yung apal na ako.
Ring.
Paturo ka dito.
Paano mag-ring? Hinihipit?
Natuklasan ko lang yun eh.
Hinihipit?
Tayo eh. Tayo na kayo na.
Pagkagawa ka ng trick, huwag ka ano. Tumao.
Masarap talaga.
Mangin eh.
Bridge na lang.
<laughs> Sakit ang mukha eh.
Mali ba?
Maling-mali gago.
Sakit ang mukha eh, no?
Diba? Pagaling yung hangin eh. Sa restroom ginawa ko yun. Smoke ring. Lumalaki na lumalaki eh.
Ano? Dodota?
Ano, suntukan na tayo?
Ano ba ako magdodota?
Ayoko. Ayoko na ako.
Suntukan tayo?
Dalawa kami.
Eh, tara.
Pwesto na agad, bilis.
Eh, yung lalaki doon. Wala. Wala ako.
Sabi ako pag dito.